Ayan, first day of school! Good morning, guys. Say, good morning, guys. Good morning. So today is Andre's first day of school. Ayan, right? <laughs> Are you happy? Are you nervous? Yeah, kagabi kinakabahan daw siya, sinabi niya sa akin. But, yeah, first time niya papasok ngayon sa school dito sa area namin. Kasi last year, so he's in, last year grade 3 siya. So for 2 months, pumasok siya dun sa school dun sa Ontario. Tapos, pagdating namin dito sa Alberta, hinomeschool ko na siya. So, hindi pa siya nakakapasok talaga dito sa school dito sa malapit sa amin. So, today is his first day, right? So, last Friday, nagkaroon din ng open house. So, na-meet niya na yung teacher niya tsaka iba niyang mga classmates. So, ngayon is, ano oras na? It's, I think it's 7:15 in the morning. And yan, nagpe-prepare na ako ngayon ng pambaon ni Andre. So, for Andre's lunch for today, nag-request siya ng pizza daw yung gusto niya. So, pinipreheat ko na yung oven ngayon. But ito yung lunch box na binili ko dun sa Walmart. So, ano lang siya. Yan, may mga small container siya. Ayan. Tapos ano siya, parang expandable siya. Diba, manipis lang siya, pero pwede mo siyang i-expand. Ayan. Ayan, diba? Malaki na siya. Tapos ito yung ano, parang ice pack. Pag pwede mo siyang lagyan ng malamig. Kunyari yung mga cold cuts, ganyan, mga fruits. Pag gusto mo malamig, lalagyan mo lang to sa freezer. Tapos ayan na. Ganyan. So ngayon, ang baon lang ni Andre is pizza. Tapos hindi ako masyado kasi napag-grocery. Ngayon ako nag-grocery. Nag-order ako sa online sa Walmart. So mamaya namin siya pipick upin. So ang ano niya lang is ito, orange. Tapos meron siyang pizza, granola bar, dalawang rice crackers. Saka ano pa? What do you want? What else do you want?
Huh?
Dadagdagan ko pa siguro to ng konting mga snacks.
I don't want to.
Yan. Andre is ready. Ayan, ready na siya. Wait, let's fix your hair. Ito yung pizza niya. Ayan, kinat ko na siya ng maliliit.
Yan. We're gonna go soon. Pero, syempre magpi-picture taking muna kami. Lagi namin ginagawa yun. Pag first day of school, right? Okay. Pinractice na rin namin mag-ano, babes, mag-open ng lunch box. There. So we have to go soon. Don't ruin your hair!
Must be cold here.
No, don't ruin your hair, baby.
Don't do that.
Ayan, nalagyan ko ng gel yung buhok niya eh. Kasi si Richard ginupitan eh. Yung bangs ni Andre, ganyan, parang si Dora. <laughs> Put in your bag. Backpack niya. Ito yung backpack niya. Matching. Ayaw niya ng... Gusto niya space daw. Hindi naman match. Yeah, matching nga. Diba?
It's not matching.
It is. Tapos dito sa Canada, merong indoor shoes. Kasi diba kasi pag winter, madumi yung sapatos nila. Kaya kailangan nila magpalit ng sapatos sa loob ng eskwelahan. So merong indoor shoes. Ito yung indoor shoes niya. Pagpasok sa klase, magpapalit sila. Paglalabas sila ng recess, susuot naman nila yung outdoor shoes. Okay, and I put it here already. Yan ang mahirap kasi ang actual laman lang ng backpack nila yung ano lang, yung lunch bag lang talaga. Yan. Kasi Andre, this is your EpiPen. May EpiPen si Andre kasi meron siyang allergy sa nuts tsaka sa shellfish. So, andito lang to. For emergency, just in case. Ngayong first day of school nila, ang papasok lang yung may last name ng from A to L. Tapos tomorrow naman yung from L to Z.
That's bigger than me.
Tapos sa Thursday, sabay-sabay na silang lahat.
So heavy.
I know, mabigat yung mga bag. Alam ko sa Pilipinas yun, di ba dati? Yung bag namin, laman na, 10 libro yata. <laughs> 10 notebook, 10 libro. Pero mo yun, elementary yung bibigat ng mga bag. Tapos dito, ang laman lang ng bag nila is yung lunch box lang nila. Yun lang. Kasi yung mga iniiwan nila sa gamit yung school.
Why is so heavy?
Eh, <laughs> iniiwan nila yung mga gamit sa school. Dito, yan lang. Yan, ang laki na kagad ng ano. Hindi ko ma-imagine kami nung maliliit kami, babes. Dadala na yung mga textbooks. Wala kami mga locker. Every day, kailangan namin dalhin yun. Yun ang kaibahan dito. Yan. Sige na, let's go. We're gonna go soon. Ayan, nag-picture taking na kami. Our annual first day of school photo shoot.
It's gonna fall.
Kaya lang, sinulat ko na lang kasi hindi ako ready masyado. Ayan, let's go. Show me your... Yan, yan ang outfit ni Andre for today. Okay. Go in the car now. Yan. Alis na kami.
Makita niyo yung mga bata dito, nagbabike lang sila. Yung iba mga wala pang mga magulang yan. Sila-sila lang talaga dito. Ayan. I think we might not have be able to find parking eh. We have to walk. Dito na kami magpa-park. Yay, first day of school! Yeah. Nagpark kami medyo hindi malapit sa school kasi ang aga ng mga tao dito. Kaya dito na kami nagpark sa street. Maaga pa, 15 minutes pa eh. Pero marami nang pumapasok ng mga bata. Yeah. Breakfast date! <laughs> Wala na si Andre, nasa school. Yung mga, sila Isabel tsaka si Michaela, bukas pa si, ano, yeah, bukas pa sila magsa-start sa school nila. Magbe-breakfast lang kami dito. Ito yung parang bistro dito sa amin. Pick up time na para kay Andre. Let's see kung na-enjoy niya ba yung school niya today.
Good.
You have fun? Huh? How's school?
Good.
Good. Oh, wait. Hello guys, kakauwi ko lang ngayon. Hinatid ko yung tatlong bata sa school. Di na ako nakapag-vlog doon kasi naubusan na ako ng storage dun sa phone ko. Ayun, kaya ito ngayon, home alone ako. And tahimik ito sa bahay. Sobrang tahimik. Nakakapanibago. So, let's see kung anong mga pwede kong gawin ngayon. Makapaglinis ako ng bahay, tapos makapagluto. Tapos mamaya siguro dadalhin ko sila pag uwi nila sa library. Tapos meron din farmer's market kasi dito ngayon dun sa malapit sa school nila. So baka puntahan din namin yun mamaya. Last year kasi, sila Isabel tsaka si Michaela, naka-homeschool sila. Na-online sila, nag-online sila. Tapos si Andre naman, hinomeschool ko siya nung lumipat kami dito sa Alberta. So ngayon lang sila ulit bumalik sa school. So talagang nakakapanibago. Just hoping and praying na sana maging okay yung mga bata sa school. Na especially si Andre, I hope talaga na makahanap siya ng kahit isang kaibigan lang talaga. Yun lang yung pinagpipray ko talaga na makahanap sila ng kahit isang one good friend. Yun lang. Kasi syempre, ang hirap din naman bago lang sila dun sa school nila. Halos lahat ng mga bata doon magkakakilala na. So parang medyo, tsaka sila naninibago din yung mga bata. So sana lang talaga na maging okay yung araw nila ngayon. So magluluto ako ngayon ng adobong sitaw at saka hindi ko alam kung ang tawag dito, hilabos na hipon ba yun? Lalagyan ng luya lang tsaka butter. Yan, fry lang siya. Maya-maya ko na siya iluluto.
Yan, magluluto na tayo ngayon ng hilabos na hipon. Butter lang yung gagamitin ko. Tapos luya, tapos yung hipon, yun lang yun. So, maybe salt and pepper. Si Andre kasi allergic siya sa hipon. So, ang uulamin niya mamaya pagdating niya is yung adobong sitaw na may pork. Yung si Isabel at si Michaela, mahilig dito sa hipon. Ano yung luya. Yung medyo mabango na yung luya, tapos meron konting-konting brown na siya. Yan, ilalagay na lang natin yung hipon. Yan ang hipon. After school treat. Donut.